Mga Ilonggo sa man sila kayo, mga lintian yun. <laughs>
Ayan, may ilog sila dito, guys.
In English, river.
River.
Yeah, saan ba nailagay ang ating ano?
Quite windy.
Ito eh.
Ah.
Sana okay pa kasi di ko nilagay na.
Take a look kung anong food nila dito.
May kasa.
Ano bang oras na?
Maaga pa. Wala naman ding bahay. Pwede naman siguro tayong ano, makalabas anytime.
Sige, mamaya na lang pagka ano. Ay, ang cute! Ito na pala yun.
Hi guys! This is it. How is it? Ayan. Nandito na kami ngayon. Something
My baby. Hi, Bibing! Oh, my fish. There's a lot of koi fish.
Ayan.
DIY oh DIY.
Samsung Road po yan siya.
Wow, DIY.
O, diba?
Wow, there's a lot of fish. They are feeding. Hi, fish.
Pag ganyan ba kaya pwede siyang kainin? Hindi.
Pwede daw siyang mag-feeding.
Pwede ba siyang kainin pag ganyan?
Ah, violation bear the consequence.
Ayan o, ang ganda niya guys. Ayan din pa. Ay, ang lalaki ng mga pagong.
Wow! Talagang ganda. Park talaga siya ng mga animals. And like a farm din. Para, oo nga, ang ganda. Ang ganda.
O, di ba? O nga, at least ngayon, hindi mo ko masisisi.
Oh, thank you. Hi, Pedro! You are here! Hi, Pedro! Pedro, Pedro!
Marami na nag-aalaga sa atin sa ganito, di ba, sa Pilipinas? Yung tortoise.
Ay, pwedeng pakainin. Hi! Si Pedros.
Maano kayo ng ano?
Ito talaga yung DIY. Oh. Puno ng mangga yan, guys. Nakikita natin. Wow! May rabbit!
Kung gusto mong magpakain, kailangan mo mawag.
20? Yung rabbit. Mga rabbit. Hello, rabbit! Hi, Bugs Bunny! How are you? I'm so sorry, ah. Bugs Bunny, hello! Hi, Bugs Bunny! So, ito yung station ng rabbit. Pwede ka ditong mag-feeding. Bibili ka lang ng food doon. Yung nakikita nyo mga puno is puro siya mangga. Napakalawak ng Kam Tin Park. At talaga namang mga organic yung mga halaman dito. Ayan, repolyo, carrots. Ayan guys, wow, so beautiful. Ang ganda. Ay, may small papayas. At pagpasok mo dito is parke. Parke siya. Ayan. Palibot ay mayroong pwedeng mag-play.
Timula.
Ayan. May puno ng mangga.
Malilim na. Dito ulit tayo. Pwede na doon na.
Tapos, mayroon siyang big restaurant sa gitna. Parang, yeah, barbecue? Hindi ko alam. Pero pupuntahan natin yan later. You know, may barbecue.
Oo.
Pwede tayo dyan mamaya kumain.
Ano pang pag ganito magugutuman talaga.
Smells good. I smell barbecue. Ang ganda, grabe. So yan guys, papasok tayo dito sa may Japanese variety of white corn daw. White corn. Dito tayo sa farm.
Ay, ang itlog pa ng isda.
Yeah. Pasok kami sa farm namin.
Japanese variety white corn.
Ito yung farm dito. Siyempre, kapaligid pa rin niya ay mga bunga, mga mangga.
Ang lalaki ng mga ano to, no? Ang lalaki ng mga cabbage.
Mangga.
Province na province talaga siya, guys.
Wow! Look at these veggies. Carrots. Lettuce. Kali yata to, no? Kali.
Oo.
Repolyo.
Diba ang lalaki?
Ang galing, oh.
Ang lalaki.
May kamote.
Diba ang lalaki ng kanilang mga repolyo? Ayan.
So, may kamote. Wow! Sweet potato. Pangyaw. Can I?
啊，嗰度攞，呢個 係橙，啊，
Just like this? Here? Is it? There's a lot.
冇啦，冇 啦佢
Oh. Oh my God. There's a lot. Oh, kamote.
自己爬嘅，
Ah, okay.
有喺度，
Kamote.
嗰啲橙仔就可以掘㗎啦。
Oh.
呢度有㗎，佢起咗苗俾你掘啫嘛。
Ate. Okay.
May mga ano sila dito, guys. Ito, mga potato.
Kamote siya, guys. Siya nakita natin to dito. Wow. Look at this.
你唔好教佢啊，唔好教佢。
This one. Big. There's a lot. Wow.
Meron tayo sa may ano. I-erase ko muna itong ano. 41 minutes na lang eh. Natira eh. Bakit kaya? Darami na ako siguro.
Mag-ano ka sa ano, sa settings.
Anong settings? 41 minutes na lang ang ano eh.
Alin?
Natitira na video ko na yan, no?
Kaya nga, may sa settings mo yan, may mga hindi ka na-delete.
Saan ba dito ano? Settings lang yung hanapin ko?
Mamaya pag pumunta tayo dun sa ano. Settings.
Mamaya, sabi mo mamaya.
Wow! Ito na yung mga bulaklak.
May mga mais. Province talaga guys, province.
I would like to say thank you to my beautiful friend, Lynn OFW Adventures, to bringing me here.
Hindi mo naman ako pinocus.
I would like to say thank you for bringing me here, Lynn OFW Adventure.
It's my pleasure, madam.
<laughs>
<laughs> Because this one, I just saw it in the Mukhang Libra.
I'm not disappointed to this place because you see what you see. <laughs> See what you see.
So, because guys, if she's disappointed, she will blame me.
Yeah, a lot of things, a lot of veggies, a lot of fruits, a lot of flowers. You can find it here. Just like this one.
Guys, may mga mais.
Corns.
Yan, mais.
A lot of corns.
Ay, ala, kukunti lang pala yung
Wow, that's my beautiful flower. I like it.
Mais.
Hi! Welcome. Did you bring your what we're going to ask her?
Did you bring the brochure of the YMCA?
Wala po.
Sabi niya, tanong natin siya kung may dala siyang brochure. <laughs> Bakit wala ka?
Wala. Wala ako na bit-bit ni isa. Hindi kasi ako nakapunta doon.
Bakit?
Sila lang.
Ah.
Masipag sila eh. Ako kasi lumandiya muna ako. <laughs>
<laughs> Charlandis muna daw siya sa mga bulaklak, guys. Yeah, look at who is here. Yan, guess who? Si Madam Gemma po ang ating teacher volunteer and classmates in Ayokalalas.
Kilala niyo ba ako, Char? <laughs> Classmate. <laughs> Yan. Classmate. Volunteer.
Yun. Picture tayo.
Kailangan tayo ulit mag-jamming march pa, no.
Oo, practice.
O March pa? March pa.
Oh, magantay tayo mag-march. Jamming tayo ulit.
Yes.
Ayan, dito kami muna sa kabila.
Okay, sige, sige.
Look at this. Napakaganda ng bundok oh. Kung nag-i-snow yan, magandang for skiing. So, dami ng mga tao dito. Sa Kam Tin to guys. So ito yung makikita dito, may strawberry and some part of flowers. Mayroon silang
Or mag-double ako ng gamit, sis.
maisan. So more on strawberry. At saka ano, marami rin namimitas kaya lang too expensive mga strawberry. <laughs> Oo nga, mainit dyan.
Mainit talaga. May bunga?
May bunga.
Ala nang! Merong bunga yung strawberry. And
At padating ng padating yung mga tao.